Baka lang po hindi nyo nalalaman, mayaman ang Pilipinas. Hindi ho sa pera ho, kundi sa mga tinatawag na national treasure, mga hindi matatawaran ang halaga sa ating kasaysayan at sa kung sino tayo. Sa sentro ng bayan ng Silang, Cavite, nakatindig ang simbahang ito. Simple sa unang tingin. Pero kapag pinasok, tatambad ang engrande nitong puting-puting altarpiece o kung tawagin, retablo. Binigyang buhay pa ng mga nakapalamuting mga santo at inukit na litrato ng mga importanteng kaganapan sa buhay ni Hesukristo. Ito ang mahigit 300 taon ng simbahan ng Nuestra Señora de Candelaria na kamakailan lang idineklara ng Pambansang Museo ng Pilipinas na isang pambansang yamang pangkalinangan o National Cultural Treasure. Itinuturing na National Cultural Treasure ang mga pamana ng sinaunang henerasyon na merong kahalagahang pangkasaysayan sa agham o sining.
Ito ang isa sa pinakamatandang retablo sa buong bansa. Pagdating sa integridad o authenticity, originality, ang aming retablo ang isa sa may pinakamataas na authenticity. Konti lamang ang nadagdag o nabago mula sa orihinal na istruktura.
Nung una, tanging ang retablo lamang ang nais ng mga taga-Silang na maideklarang National Cultural Treasure. Pero para mas maprotektahan ang retablo, isinulong na rin nila na isama na ang buong simbahan.
Pagkat para maprotektahan mo ang retablo, kailangan mo maprotektahan din ang buong simbahan. Maprotektahan ito mula sa mga kalamidad o mula sa mga hindi inaasahang pangyayari.
Ang salitang retablo nanggaling sa mga salitang Latin na retro at table na ang ibig sabihin sa likod ng mesa. Sa likod ng altar, makikita ang tinatawag na retablo mayor.
Makikita din natin sa rebulto na ito ang pagsasama ng kolonyal at indigenous na elemento. Ang isang pinakamatingkad na halimbawa ay ang relief na ito ng Nativity o pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo. Isa itong kolonyal na sining. Ang Kristyanismo ay dinala ng mga Kastila. Subalit sa sining na ito ay makikita natin ang ilang elemento ng kultura ng Pilipino katulad ang kalabaw na nasa baba at ang aso na nasa gilid.
Sa gilid naman, may mas maliit na retablo. Ito ang mga retablo menores.
Ang pinya na isa sa mga pangunahing produkto ng aming bayan na makikita nyo na isang pangunahing disenyo sa taas. Pagdating naman sa baba, puno ng niyog na isa rin sa pangunahing halaman dito sa aming bayan.
Hindi raw madali ang paglilinis nito, lalo't mahigit 300 taon na ang tanda.
Sa National Museum, humihingi kami ng advice sa kanila kung anong dapat na Gamitin panlinis. Hindi pwedeng gamitin ng chemical, kaya hindi namin basta-basta napapakialaman yung retablo.
Katunayan, kumukuha pa sila ng mga foreman para linisin ito.
Mahirap maglinis kasi lahat ng mga ganyang bawat sulok na yan, kailangan i-brush mo ng isa-isa. Pag na-brush mo lahat yan, kailangan unti-unti mo pupunasan lahat bawat isang mga bulaklak, one day to. Tapos pa sa kabilang dalawang yon, dalawang araw, isang araw din yon.
Kabilang din sa prestigyosong listahan ng National Museum ang 157-year-old na tahanan ni Don Tomas Querubin, dating gobernadorcillo ng Vigan. Ang kanilang ancestral house idineklara na isang important cultural property. Ibig sabihin, may pambihirang kahalagahan sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Nagsilbi raw kasi itong military headquarters nung panahon ng digmaan.
Maraming mga prominenteng tao na nanirahan. Ang nangyari, since puro mga elected public servants ang mga tumira o nanirahan dito, nagsilbi na rin itong parang sentro ng social at political activities dito sa Municipality of Cauayan.
Nakilala namin dito ang lola ni Carl na si Virginia. Sinamahan kami ng maglola na libutin ang kanilang bahay. Ang facade o harapan, 100% daw na original, wala pang binago. Makikita rin sa labas ang kabalyoreza o tirahan ng mga alagang kabayo ng pamilya.
You can see dito sa Caballeresa na maintain namin yung brick structure niya hanggang ngayon.
Ipinakita rin nila ang tinatawag na aljibe o water reservoir sa kanilang bahay.
The rainwater used to be placed here inside there, and the whole townspeople usually would come to fetch water.
Sa kanila namang komedor o kainan, may rebulto ni Santa Veronica na mahigit 100 taon na raw na nasa kanilang pamilya. Sa sala, buhay pa rin ang kanilang bastonero o lalagyan ng baston o tungkod. Samantala, isang tulay sa Vigan, Ilocos Sur ang tila magtutulay sa atin sa nakaraan. Itinayo ito nung pangpanahon ng mga Kastila at kabilang na rin sa National Cultural Treasures. Ito ang Ayusan-Paoa Bridge. Yun nga lang, tila napaglipasan na ito ng panahon. Ang kagandahan kasi nito, natakpan na ng mga halaman. Pero malaki raw ang naging papel nito sa mayamang kasaysayan ng Vigan. Ito kasi ang unang nagdugtong sa Ayusan at Paoa. Pinadali raw nito ang kalakaran nung araw at ito rin ang nagbigay daan para maitatag ang tinatawag nilang Mestizo District sa bayan.
Malaki ang naitulong nito, naiambag niya sa kalakalan, Lalo na't parte rin ng Vigan nung tinatawag nating galleon trade noon.
Matibay ang tulay, gawa sa nardilyo o bricks at apog na hinaluan ng itlog. Hanggang ngayon, nadadaanan pa rin ito ng mga tao at sasakyan. Pero pinaplano ngayon ng lokal na pamahalaan na tuluyan ng isara ang tulay para ma-preserve.
Dapat lang na bagong tulay na lang yung magamit at i-preserve na lang ito at magiging tanda ng kagalingan ng ating mga ninuno.
Nito lang Biyernes, para kahit papaano maibalik ang naturang ganda ng Ayusan-Paoa Bridge, nagtulungan ang mga tiga-lokal na pamahalaan ng Vigan na linisin ito. At minsan pa muling nasilayan ang ganda nito. Nakamamanghang isipin na noon hanggang ngayon nakatindig pa rin ito. Dito naman sa Magalang, Pampanga, may mga nagtataasang tore. Pero hindi basta-bastang tore lang. Ang tawag, Heliograph Towers. Itinayo ng mga Kastila para magsilbi raw communication towers. Sa pamamagitan ng mga ito, nakapagpadala sila ng mensahe sa mga kasama nila sa malalayong lugar.
So dati kasi dito, meron siyang parang pedestal yan. Meron siyang butas. <laughs> Pumapasok kami doon. We're not really aware what is the significance of that tower. Ito yung isang chimney, isang taguan. So we would not really know what's the purpose until discover the research in a Spanish convent.
Nung unang panahon, nasa mahigit 10 tore raw ang itinayo ng mga Kastila noon at ikinalat sa mga bayan ng Mabalacat at Magalang hanggang sa Concepcion sa Tarlac. Bawat tore may salamin sa tuktok at mekanismo sa paanan nito. Kapag tumama ang sikat ng araw sa mga salamin, ginagalaw-galaw nilang mekanismo sa paanan ng tore para makarating ang mensahe sa kabilang tore. Sinadya rin daw na walang hagdan ang tore para hindi makaakyat sa tuktok ang mga kalaban ng mga Kastila noon at hindi rin ang mga ito mabasag ang salamin na siyang pangunahing gamit nila para sa komunikasyon. Sa kasalukuyan, tanging dalawa sa mahigit 10 tore na lang ang naiwang nakatayo at dito lang sa bayan ng Magalang makikita.
Well, just like any other cultural properties that we have, we are trying to preserve them for the appreciation of the future generation.
Kung makapagsasalita lang ang mga istrukturang ito, ano kaya ang mga lihim na mabubunyag at mga kwentong maibabahagi sa kasalukuyang henerasyon? Sa tingin man ng iba, bakas lang ng nakalipas na pag-iwanan ng panahon. Gayong ang halaga nito sa ating kasaysayan, hinding-hindi kayang matumbasan.
Sino naman ang mag-aakala na ultimo pala mga antigong kulungan, maituturing pa ring yaman ng bayan? Katulad ng Iloilo Provincial Jail na itinayo noon pang 1911 at idineklara na rin kamakailan bilang Important Cultural Property. Ang kulungan kasing ito naging kuta raw ng mga sundalong Hapon noong World War II.
This was converted into an internment camp solely for yung mga citizens of the allied countries like mga Americans, Australians, British na residents ng Iloilo. They were imprisoned by the Japanese dito sa jail na ito.
Kapansin-pansin ang apat na watchtowers na makikita sa sulok ng kulungan o yung nagsilbing istasyon ng mga gwardya. Sa loob, makikita ang mga selda. Ang ilan, walang bintana. Tanging butas lang na tinatawag na slits. Dito lang nakakapasok ang hangin at liwanag. Pero meron ding mga kwarto na may malalaking bintana.
Building of the jail was in answer to a report given by the provincial government then na masikip na yung dating jail doon sa Jaro. So this was built to house 150 to 200 prisoners at that time. Noong 2006, inilipat yung mga prisoners doon sa bagong jail, doon sa Pototan.
Ang dating Iloilo Provincial Jail, nire-renovate na ngayon para maging tahanan naman ng mga likhang sining ng mga Ilonggo. Ito kasi ang napiling lokasyon para maging sangay ng pambansang museo sa Iloilo. Ang labas ng gusali, walang binago, pininturahan lang. Plano itong dagdagan ng ikalawang palapag at dome sa gitna.
The National Museum saw to it na nape-preserve yung dating design talaga ng jail. No? So this was the design in 1911. Yung mga window grills, no, yung mga bars dyan, these are original. No?